Hello mga kazelda, maray na aga mga kapartido, all the way from Bicolandia. For today's video nga, naisipan ko munang luwas kami magnanay sa bayan kasi nga feeling ko talaga pag nasikatan ako ng araw, matutusta talaga yung mga balat namin. Chos! Vampiro yarn! So since di nga kami tuod, tuod, keme, since nga hindi nga ako sanay lumabas at hindi nga talaga ako nagko-commute parate, ito nga yung kinakainisan ko pag nag-aantay kami ng sasakyan dyan sa may crossing ng Salogon. Diyos ko! Magti thirty minutos nga kami nakatayo dyan magnanay, pero awan ko ba ba't walang bus o jeep na dumadaan. Sa puntong to, naiisipan ko na naman talaga mag-aral talaga magmotor para hindi ako nagko-commute kasi nahihirapan talaga ako maghanap ng sasakyan. Kita niyo yun, may dumaan ng bus pero hindi ko alam ba't hindi siya tumigil. Ayaw ata ng pasahero. Nako, si Manong driver talaga, oh, kay tagal kaya kitang inantay tapos iiwan mo lang naman pala ako sa ere. Hugot yarn. Ganun naman talaga ata yung buhay. Parang life. Dumadating sa punto na palagi tayong naiiwan. We, ano ba? Syempre joke lang yun. Mamaya sisitahin na naman yung asawa ko kung ano-ano daw yung mga shared posts at mga hugot ko na hindi naman related sa buhay ko. <laughs> Char! Ang sarap kaya lituhin ng mga taong inaantay lang talaga ako magkamali at gusto-gusto talaga ako nilang siraan. At eto na nga sa wakas, after so many years na pag-aantay, meron na ako nasakyan na jeep dyan. At muntik pa nga hindi kami makaupo dyan. So this is it, go ah! Let's go! So, eto na nga, all the way from crossing Salogon, dito kami dumiretso sa one oh one Go Up. Kasi meron nga akong bibilhin na medyo importante lang talaga para sa birthday ng anak ko na to. Speaking of birthday, kunting salo-salo lang talaga yung gagawin ko dito kasi nga may mga binabayaran pa kami at bumabawi pa talaga kami sa mga nascam sa akin ng mga nakaraang buwan. Kaya naman po sa mga makakanood or makakabalita na birthday pala ng anak ko, lalo na first birthday niya, please lang po huwag kayong magtatampo.
Bawi na lang po kami sa third birthday niya pagdating ng papa niya.
Biglang nagpaliwanag. So okay na yon para alam nila at hindi talaga sila magtatampo. At syempre nga, dahil nga birthday ng aking baby loves, naisipan ko nga bilhan siya ng bagong car kasi nga napansin ko na mahilig siya sa car. Pero this time around nga, hindi ko siya bibilhan ng remote control kasi nga hindi pa naman siya marunong. Ang gagawin ko na lang, ang gahanap na lang ako ng sasakyan na may apat na gulong na mapaglalaroan niya talaga. At sa sobrang dami nga na pagpipilian, hindi ko na nga alam kung alin yung bibilhin ko dyan. Ito talaga yung ayaw na ayaw ko eh. Kaya nga hindi ako lumalabas ng bahay kasi kung ano-ano yung nakikita ko. Ang dami-daming pagpipilian, perang pambili lang talaga yung kulang. At sa puntong to, habang nagvo-voice over nga ako, ngayon ko lang napansin na medyo kawawa pala yung posisyon ng anak ko. Hindi ko man lang inayos yung posisyon niya. Sorry naman, baby Sensen. Behave naman yan, di ba anak? Kasama sa lakwatsa eh. O siya, siya, tatapusin ko na nga tong video na to at hindi ko na nga ipapakita yung mga ibang ganap dyan kasi nga habang tulog tong anak ko, sasamantalahin ko na para makapagawa na ako dito sa gawaing bahay namin. Yun lang, kung bago ka pa lang dito sa page ko, i-follow mo naman at like and share. Thank you for watching until my next video. Bye!